So ayan, magandang hapon po. Ah, nandito po tayo ngayon. Mamimigay tayo ng taglilimang kilong bigas sa sampung tao na ating napili na talaga namang kapuspalad po. Ayan, maraming maraming salamat po kay Madam Aray Aray sa inyong blessing po na ibinigay. Naway maraming maraming blessing pa po ang dumating sa inyo nang sa ganun ay marami pa po kayong matulungan na katulad naming mga kapuspalad. Ayan, maraming salamat po. So, magbibigay na po tayo. Bawat isa, bibigyan natin sila. Ayan. So, ito po, pila lang po. Tanggapin ninyo ang limang kilong bigas at ating grocery at meron din po kayo matatanggap na. Ayan, thank you po.
Maraming salamat, Madam Aray Aray. More blessing to come.
Ayan. Ayan, sunod po. Ayan po, galing po kay Madam Aray Aray. Limang kilong bigas. Then meron po grocery. Then meron din po
Thank you po, Madam Aray Aray. Sana po marami pa po kayong matulungan.
ayan, may blessing. Ayan, limang kilo uling bigas. Then grocery. Then pampaligo.
Thank you po, Madam Aray Aray. Malaking tulong po sa amin. God bless po.
Ayan. Sunod po, ayan. Limang kilong bigas po uli. Then grocery po.
Okay.
At may kasamang sabon.
Yan. Thank you po, Madam Aray Aray. God bless you more po. Thank you po parang Mother's gift niyo na rin po sa aming mga mother. Thank you so much po.
Ayan. So, ayan. Ayan, yung limang kilong bigas. Then pare-pareho kayo. Meron din tayong sabon.
Thank you po, Madam Aray Aray. Maraming pong salamat. Malaking tulong po ito sa amin, lalo po ngayon araw ng mga nanay. Thank you po ulit. More, more blessings to come.
Ayan. Then ito ulit, limang kilong bigas. Ayan po. Then ito po. Ayan.
Ah, salamat po, Madam Aray Aray. Ah, sana po marami po kayong matulungan. God bless po.
Ayan. Ito po, limang kilong bigas po. Then meron po, ah, ayan, grocery. Then meron din po tayo. Ayan.
Thank you po, Madam Aray Aray, sa ano mo biyaya.
Doon, magpasalamat tayo kay Kap Dudes eh.
Ayan.
Salamat, Kap Dudes, sa ayuda.
Ayan, meron tayong ganyan. Ayan po.
Thank you po.
Ito po, ayan. Meron tayong grocery, meron din tayong shampoo. Ano masasabi natin?
Thank you, Madam Aray Aray. God bless po.
Ayan. Ayan po, ang pinakalas. Ayan. Ito pa po. Ano po masasabi na?
Aray, aray.
Ayan, thank you daw po, Madam Aray Aray. Um, hindi, si Sir po kasi hindi masyadong marunong magsalita. Kaya ganun po yung ano niya, pagpasensyahan niyo po siya, Madam Aray Aray, kasi nga hindi pa, hindi, kumbaga hindi po siya masyadong ah, nag, nakakapagsalita. Ayan, maraming maraming salamat po, Madam Aray Aray. More blessings to come po nang sa ganun po ay marami pa po kayong matulungan na, ka- na ah, kababayan ko dito sa Palawan. So ayan, more, more, more blessings to come. Thank you po. Maraming maraming salamat po. Tuwang-tuwa po sila dahil sa kanilang natanggap. Malaking tulong po sa kanila yan. God bless po.